Winasak naman ng mga otoridad ang nasa six million pisong halaga ng tanim na marijuana sa Kibungan, Benguet. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa lalawigan ng Benguet, winasak ng mga operatibo ng P D E A at P N P ang anim na milyong pisong halaga ng tanim na marijuana sa lalawigan ng Benguet. Ayon kay P D E A Cordillera Regional Director uh, Derek Arnold Carrion, naglunsad sila ng marijuana eradication operation sa ilang nadiskubring plantasyon ng marijuana sa Barangay Badeo, Kibungan, Benguet. Nagresulta ang operasyon sa pagkakasira ng dalawampu't isang libong piraso ng tanim na marijuana na nagkakalaga ng apat punto dalawang milyong piso at labinlimang kilo ng tuyong dahon ng marijuana nagkakalaga ng isa punto walong milyong piso. Natuklasan nila ang mga marijuana sa apat na magkakaiwalay na plantasyon na may sukat na isang libo pitong daang metro kwadrado. Ang panglimang taniman ay nadatna ng mga operating troops at nauna ng naani na abot sa labinlimang kilo. Walang nahuling marijuana cultivator sa naturang anti-drug operation. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinaghahanap ngayon ng mga pulis ang isang magsasaka matapos nitong tagain ng kabarangay niya habang sila'y nagiinuman sa bayan ng Santa Maria. Kinilala ang biktima na si Eric Eusebio, trenta y nuwebe anyos, construction worker, habang ang suspek ay si Jubal de los Santos, trenta y seis anyos, parehong residente ng barangay Kapandana ng nasabing bayan. Sa ulat ni O I C Chief of Police Major Regine Cabico, nag-inuman ng dalawa subalit nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan kung saan kinuha ng suspek ang karit na nasa kanyang tricycle saka inunday ng taga ang biktima na tinamaan sa kaliwang balikat. Naitakbo agad ito sa paggamutan na patuloy pang nilalapatan ngayon ng lunas ng mga doktor habang nakatakas naman ang suspek. Inihahanda na ng mga investigador ang kaso laban sa tinutugis na suspek. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo Aris thirty-two, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasunog ang siyam na bahay sa Barangay San Jose, distrito ng Arevalo sa Iloilo City. Sa data ng Iloilo City Emergency Operations Center, anim na bahay ang totally damaged at tatlo ang partially damaged. Tatlumpung individual naman ang apektado. Pansamantalang nananatili sa Barangay Chapel ang apektadong mga pamilya habang pinangako ng city government na magbibigay ng financial assistance maliban pa sa food at non-food items na ibinigay. Ayon kay Fire Officer two John Paquito Verano, investigador ng B F P Iloilo City, patuloy pa na iniimbestigahan ang pinagsimula ng sunog. Tinataya sa mahigit two hundred thousand pesos ang iniwang pinsala ng sunog. Para sa M B C T V Network News, ito si R H thirty-nine, Aini Grace Bravo. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Na-recover ng City Drug Enforcement Unit o C D E U ng Bacolod City Police Office ang mahigit kumulang four million pesos na halaga ng umano'y shabu sa dalawang drug buy-bust operation sa lungsod ng Bacolod.
Ayon kay Lieutenant Colonel Antonio Benitez Junior, hepe ng uh, C D E U, unang uh, isinagawang drug buy bust operation sa Purok Mainuswagon, Barangay Kabug at nahuli sina John Yulo, forty anyos, residente ng Purok Magsungay, Barangay Singkang Airport, at Erica Suarez, twenty-four anyos, residente ng Barangay Taculing, at nakuha sa kanilang uh, posisyon ang eight hundred fifty thousand pesos na halaga ng uh, droga. Arestado din si Rodolfo Suelan, fifty anyos, residente ng Purok Santan, Barangay Taculing, at uh, isinagawang drug buy bust operation sa Purok Riverside, Barangay Banago, at nakuha sa uh, kanyang uh, posisyon ng mahigit uh, three million pesos na halaga ng iligal na droga. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.